Hanap mo ba ay masarap na merienda ngayong taglamig? Paborito mo rin ba ang ginataang bilo-bilo? Marunong ka bang magluto nito? Tara, luto tayo! Hello, good morning! Papunta ako ngayon sa garden para kumuha ng ube.
Una nating nakuha, kukuha pa tayo dun ng isa. Dagdag.
Dahil may nakita akong mga nakahang na ube dito, kukuha ako ng dalawang piraso. Wala kasing kamote, kaya ito na lang yung ilalagay ko. Alam nyo ba guys na nakabaging lang to? Diba supposedly ang ube ay sa roots? Nagulat na nga ako dito sa tanim namin ay super daming mga bunga.
So ito, kunin na natin. Halo natin. Ito ang laki, oh. Napapansin nyo guys, ayan yung mga bunga. Ito medyo maliliit pa. Pero may isang malaki. Ayun, kaso mo medyo taas. Ito na lang yung kunin natin. And kung naalala nyo itong super liit dati na miracle fruit, tingnan nyo, ang laki na niya, oh. Ang laki na. Di ba dati ang liit lang nung unang pinakita ko sa inyo? Ngayon, super laki na. Yung ube, oh. Galing dito. So marami pa dito eh. Ayan, pa doon. Ayun.
Pagkatapos ko manguha ng ube, dito naman ako sa saging. Ito yung nahinog na saging mula dun sa niluluto ko. Tapos ito naman yung gagamitin kong galapong. Kalahating galapong nga lang pala yung gagamitin natin dito. I-dissolve nga lang natin yan sa tubig. Pagkatapos nun, magbabalat naman ako ng ube. Gumamit nga pala ako ng gloves niyan guys. Reminder lang pala sa mga nagbabalat ng ube, kailangan natin gumamit ng gloves. Sobrang kati kasi niyan sa kamay. Pansinin nyo pag biniyak nyo at parang may laway. Yun yung sobrang kati at ang ginagawa ko, binababad ko muna sa tubig na may asin. Tapos marami talagang hugas yung gagawin nyo dyan. Alam nyo bang mas makati pa to kaysa sa gabi? Kaya't alam ko kasi dati ay gumagawa kami ng ube chips. Kaya't para maiwasan yung kati-kati nga, kailangan hugasan ng paulit-ulit at medyo ibabad sa konting asin. Nakatapos na nga ako neto, lumabas naman ako ng bahay.
Hinahanap ko si Mother Earth. Nasaan na kaya? Kasi kanina nagbibilad sila dito. Ayan guys pala, naani na yung palay namin dito. Pero dito sa sinilong na to, talagang sadyang iniwan nila. Kasi hindi pa siya masyadong matured. Tapos nagbibilad naman sila doon nung papakiskis para pangkain namin. Pag-stock pa namin. Ayan oh, super presko. May natitira pang aanihin. Ayan. Nung last time, gabi na nila ano to, inani nung ano nung reaper. Medyo gabi na kaya hindi ko na rin nakuhanan. Parang konti lang yung nakuhanan kong video dyan. So tingnan nyo oh, ang ganda di ba? Ayun yung binibilad nilang palay. Wala, hindi ko sila makita. Kaya balik ako sa bahay kasi may ginagawa pa kami. Tadam! Balik na tayo sa bahay.
Pabalik na nga ako neto ng bahay. Yung tipong gumagala ko pero may gagawin pa ako. Hindi ko na nga matandaan kung bakit ko hinahanap si Mother Earth. Anyways, tara luto na tayo.
Una, yan, wisik-wisik. Kasi magagalapong-galapong na tayo, magbibilog-bilog na tayo.
At eto nga, mag-uumpisa na kaming magbilog-bilog. Eto yung exciting na part nito. Yung habang nagbibilog, nagkikwentuhan. Kasama ko nga pala dito si Ate Yan. Nagtatawanan pa nga kami niyan kasi hindi pantay-pantay yung pagkabilog namin. May maliliit at may malalaki. Tinuturuan ko nga siyang magbilog ng dalawang piraso. Yung sabay ba, kaya nyo bang gawin yun guys? Yung iba nga hanggang tatlo pa ay kayang-kaya. Ganito ang view dito sa amin habang gumagawa nga kami ng bilo-bilo. Ang sarap talaga sa pakiramdam dito sa bukid. At nakita nga kami ni Aling Makulit at ni Ate Cheska na nagbibilog-bilog dito kaya't sumama na rin sila. Pati ang inyong Aling Makulit ay kung ano-ano yung ginagawa. Ito talaga yung pampasarap sa bilo-bilo. Yung iba't ibang kamay ng mga gumagawa. Parang ang saya, no? Ewan ko na lang ngayong panahon na to kung nagagawa pa to ng mga bata. Panay kasi sila gadgets ngayong panahon na to. Parang hirap na nga rin nilang kausapin. Itong mga oras na to ay sinindihan ko na pala yung kalan. Dito na rin kasi kami sa labas magluluto nito. Ito pala yung gagamitin ko, banana, itong ube, brown sugar, tapos itong bilog-bilog namin, at sagu. Wala na kaming langka. Sinalang ko na nga rin pala yung gata namin. Siguro mga ten minutes ko yan pinakuluan. Habang nagluluto ako dito, itong dalawang bulinggit naman ay nagkukulitan. Weekends nga lang kasi sila nagkakalaro dahil si ate maghapon sa school. Usually guys, ganito pala kami pag weekends. Nagfo-food trip, nagkakatuwaan. Ito lang kasi yung araw na magkakasama kaming lahat. Yung mga bata pumapasok sa school, yung mga kapatid ko pumapasok naman sa trabaho. Tapos ako naman yung dakilang tambay at jobless dito. Ang kagandahan nga lang ng jobless dito ay twenty-four seven kung kasama yung parents ko. O siya, balik na tayo dito sa niluluto ko. Yung unang niluto ko nga palang gata ay sira, kaya't medyo nahinto yung pagluluto ko kanina. Nagpakayod na nga lang ako dito. At dahil hapon na, dito na rin ako sa loob nagluto nito. After ko nga pakuluan yung gata, nilagay ko naman na yung ube. Kailangan kasi lutong-luto yung ube para hindi makati. May dalawang klase pala ng ube. Yun yung ube na medyo puti. Tapos ito namang sa amin ay yung violet. Nung lumambot nga yung ube, nilagay ko naman na yung bilog-bilog. Nung medyo malambot na nga pala yung bilog-bilog, tsaka ko palang nilagay yung saging. Ayaw ko kasi ng overcook na saging. Medyo maasim kasi pag overcook. At nung okay na lahat, ilalagay naman na natin tong sagu. Since luto naman na, three minutes ko nga lang pinakuluan yan. At ito na ang ating ginataang bilo-bilo. Ganito rin ba kayo magluto ng bilo-bilo guys?
Ang tawag sa Ilocano ay tambo-tambong. Paki-comment naman kung anong tawag nito sa inyong lugar. At dahil late ng pangmerienda, ito na yung magiging dinner namin. Kaya tara, kain tayo! At since iba-ibang lugar, iba-ibang tradisyon, iba-ibang way ng pagluluto, baka pwede nyo ding i-comment down kung paano nyo lutuin ang bilo-bilo. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na pagluluto.